Hello mga kaswerte, good morning. Maaring ngayon ay medyo talaga mababa ang ating emosyon. Hindi lang sa panahon yan, kung hindi pati alam nyo na, August thirty-one. And uh, one of the reason kung bakit ako gumawa ng content na to is to tell you na it's okay. Kasi maging ako, medyo mababa ang emosyon ko ngayon. Pero ano bang dapat gawin? I'll tell you. First is you're going to un- identify kung saan nanggagaling yung emosyon mo. Dig deeper because this is the time for us to reflect, for us to let go, and for us to plan ahead. So, yung mga hindi na kinakailangan, maging material na bagay yan or emotional, i-let go na natin. So, this is the time for us to let it go. Paano i-let go? First, you're going to identify kung ano yung um, bumabagabag sa'yo or nakakapagpababa ng energy mo. Second, kung merong tao na involved doon, think of that person. Third, think of the situation wherein nagkaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan or negatibong emosyon. Once na naga, na-identify mo na, all you need to do is close your eyes, imagine that person, and imagine nyo rin po yung place, yung lugar na pinangyarihan. Sample lang po ito ha. Then, imagine yourself na may white light na pababa sa iyo, covering you and covering your whole body. As you say, I forgive you. I forgive the situation. And lastly, you will say, and I forgive myself. If you need to say sorry, say sorry to yourself. Say sorry to the situation and say sorry to that person. And if that person hurt you, you will forgive that person not because para sa kanya. You will forgive that person for your peace of mind. Tandaan po natin kung mabigat po palagi ang ating pakiramdam sa isang tao at hanggang ngayon ay namumutawig ba yon ang emosyon na yan? It will be difficult for us to manifest and for us to move on. Alam ko hindi um, ganon kadali. Pero ito kasing time na to, Ito yung time na mas makakatulong for us to move forward. Lahat tayo nasasaktan, lahat tayo um, minsan nakakasakit na hindi natin inaalam or naaalam, nalalaman. Ano ba yung Tagalog ko? <laughs> Ayun. So, ayun. Just savor this moment. Just evaluate yourself. Ano ba ang mga dapat kong baguhin sa sarili ko? Ano bang dapat kong ipagpatawad? Ano ba ang dapat kong iplano ahead of time? So, use this time and ask the universe to guide you. Okay? So, yun lang mga kaswerte. Hopefully, uh, makapag-live tayo later para mag-guide ko po rin kayo. And yun, magpapaswerte tayo mamaya. Okay? So for the winner, i-announce ko rin po yun sa aking live. Kaya dapat kayo po ay present mamaya sa aking live. Kasi kung hindi kayo present, wala. But make sure na na-like nyo po yung lahat ng aking, na-like and na-follow nyo po yung aking mga social media accounts. Yung aking Facebook, yung aking YouTube, at syempre, yung aking TikTok. So yun lang mga kaswerte, mag-aalmusal na ako. And see you later!